Ipinamulat ni Apo Berta si Darius na hindi talaga niya tunay na asawa ang kanyang nakakasama sa bahay at kailangan niyang makausap si Farrah para makumpirma niya na ito talaga ang tunay na Lucy. At titindi naman ang pagdududa ni Darius dahil sa kanyang pag-uwi nagsumbong si Cheska sa kanya na sinisigawan ng kanyang tita Farrah ang kanyang ina habang pinapalis ito ng kanilang guard. Nagtanong si Darius sa kanyang anak kung ano ang sinisigaw ng kanyang tita Farrah. Ang sagot ni Cheska na ang sabi ng kanyang tita Farrah na ibalik ng kanyang ina ang ninakaw nitong buhay at tinawag pa niya na Farrah ang kanyang ina. Kaya tinawagan ni Darius ang totoong Lucy para mag-usap sila at makumpirma din niya na ito ba talaga ang kanyang asawa. Habang hinihintay ni Darius ang totoong Lucy, napaisip tuloy siya na kung totoo man na siya talaga si Lucy, napakalaki ng kanyang kasalanan mula sa kanyang asawa dahil hindi siya naniwala kaagad nito. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa Stolen Life. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!